Hello guys! Kumusta kayo? Text ko lang sa inyo guys kasi hanggang ngayon, alam niyo ba, wala pa rin kasi si husband. Nasa work pa siya. Time check, one forty-five A M dito. Ayan, minsan ganyan kapag sobrang busy sa work. Ayan, si Dax, oh, inaantay niya talaga yung dada niya guys. Ganyan talaga, ganyan pala talaga ang doggies, no? Hindi mapapakali. Kanina pa siya pabalik-balik dun actually guys. So mamaya tignan natin kung magigising pa ako. Ako nga nakahiga na sa sofa. Ayan guys, nakita nyo naman kung paano maging excited si Dax, diba? Kahit na madaling araw na. Pero kita nyo naman ang mata ko, antok na antok na si Sidora nyo. Good night. Thank you for watching. Bye!